Napasugod si Direk Lauren sa parking area kung saan nagkagulo sina Julia Barreto at Kim Chiu. Malinaw na malinaw sa C C T V footage ang pagbira ni Julia kay Chinita Princess bukod sa pagsugod nito noon sa studio. Ito nga talaga ang wakas sa karir niya. Husto na ang panggugulo kaya kailangan ng masampahan ng reklamo. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, dapat lang sa kanya iyan. Kasi sobra ang perwisyo na ginagawa niya. Pati ang mga nananahimik na tao siging panggugulo. Magsama sila ni Gerald Anderson. Pati yan makulong din. Hindi nila iniisip yung mga taong naabala nila. Alam ko yan si Julia. Maraming issue noon pa. Mas lalo nang pinatunayan na totoo ito. Panay ang pagsusungit sa mga staff at suplado, marami din naman ang nakakaaway. Tapos ang say pa nga ng iba, every time na may gulo ito, panay konsinti din ang nanay niya na si Miss Barreto o Marjorie Barreto, which is nangyayari na naman ngayon. Buti na lamang nariyan si Direk Lauren. Maganda na mareklamo na yan para tumigil na rin sa panggugulo silang dalawa ni Gerald Anderson. Ayon pa sa ibinahaging komento, dapat dagdagan ang security kay Kimi. Noon kasi may nangyari na rin hindi maganda sa kanya. Buti na lang walang masama nangyari na husto noon sa aktres. Ngayon, doble ingat. Parusahan ang mga nanggugulo sa kanya. Thanks, Direk. Lagi kang nariyan para kay Kim Chiu.